Hello! <laughs> Ma'am, yon.
Hi, partner! Andito na tayo. Ito na. Happy, healthy na tayo.
Hmm, syempre.
Are we ready?
Ready, ready na mga viewers. Naku, ang dami nag-aabang nito, lalo na yung mga fans mo.
Na.
Ang dami mong fans eh. Mga Zumba girls and mga, lalo na yung mga senior boys.
Yan.
Para maging happy, healthy, hopeful.
Ito.
Ah.
Ito na yung aking happy, healthy, ang ating happy, healthy at iba pa para sa lahat ng ating mga kababayan.
Okay. Yan.
Ang titulo ng ating poster ngayon ay ay baliktad. <laughs> Hindi yan ang una.
Oh.
Oo. Dapat yung may number one.
You mean number one. Okay. Yung ito ay fit.
Oh. Yung number one po natin, mga kababayan, yan.
Yan. Fit for Christmas.
Ang ating uh, tema ngayon ay Fit for Christmas.
Yun.
Ibig sabihin, matibay ang katawan at ating emosyon sa Christmas, sa, sa panahon ng Pasko.
Para. Mm-hmm.
Okay, ito. Kapag Pasko, ito pong dahilan eh. Kapag Pasko, ang tradisyon ay fiesta, di ba?
Naku, syempre. Pasko, piyesta, Pilipino pa.
O, di ba?
Talaga, <laughs> syempre.
So, fiestang, pistang Paskong Pilipino.
Pasko, Pilipino.
Tama ba?
Yes.
Ito, ibig sabihin maraming pagdiriwang.
Mm-mm. Siyempre.
At ang mga statistics na ngayon, lumalabas at sinasabi ng mga statistics sa Pilipinas na sa panahon ng Pasko at New Year's, lahat o halos lahat or maybe fifty percent of people gain weight.
Mm. Na.
Lahat ng mga tao, about fifty percent, ay tumataba o bumibigat ang kanilang timbang.
Na. Siyempre, palagi ko hindi lang fifty percent.
Ayun si Partner Ricky.
Oy, yes, wala pa yan na.
Nasa Boracay.
Ay, siya na.
Ano ba yan?
Hello, partner, Chairman Ricky on the house.
Partner Ricky.
Magandang hapon. Nandito tayo direct mula sa Clark Speedway sa
Naku, Clark Speedway.
Ayun.
ultimate culminating activity ng G R Toyota Gazoo Racing Philippine Cup. Last day na for the year today.
Ayun.
Naku.
Yun. Anyway, mamaya, resulta niyan.
Ito yung...
Uh, dito natin doon sa Facebook account ng D Z R H Kaya Mo Yan.
<laughs> Ah,
Ayun.
Alam ko na raring to happy health at iba pa na si Partner Cory. Go ahead. At ako'y nakastambay lang dito.
Okay, partner, kahit saan ka man, sa Pilipinas o sa buong mundo, itong Fit for Christmas ay para sa lahat.
yes. Mm-hmm.
Okay? Ayaw natin tumaba o bumigat ang ating timbang panahon ng Pasko, di ba?
Oh, siyempre, siyempre.
So paano at anong na, natin gagawin? Anong dapat natin gawin? Kasi kaya naman natin iwasan ang pagtataba Pero pwede rin tayong magkaroon ng magandang pagdiriwang. So you can enjoy the fiesta, but still also watch your waistline.
Mm. Basta. Control, yes, ko-kontrolin.
Ba?
Uh, yes, ang
So that is tinatawag nilang win-win sitwasyon.
sitwasyon.
Tama ba?
<laughs> Yes, win the weight.
So,
Yes, ingatan ng weight.
kaya,
Hmm.
mag-oath taking kayo ngayon. Raise the right hand.
Mahirap mag-oath-taking. Oh, mga, mga inimbita namin dito <laughs> sa taas.
<laughs> Itaas ang kamay at sabihin, mula ngayon,
Mula ngayon,
eto na, number one, easy lang. Go easy on the calories.
nako, unti, unti-unti magbawas ng calorie intake.
Ibig sabihin, unti-unti magbawas ng calorie intake. Paano natin gagawin yon? Halimbawa,
Hindi, tsaka partner, lalo na ngayon na malapit na ang
Oh.
mula ngayon,
Pasko.
Oo.
di ba?
Malapit na ang Pasko.
Yes.
Oo, partner.
Di ba sabi natin, partner Cory, you before you eat, the time to before
Mm-mm. <laughs>
Oo, kasi dapat magbawas muna ngayon para pag Pasko, meron tayong konting leeway na
Ayun. Yes. Oh.
pwede kumain.
tumaba.
Oo.
O, di ba?
Yan ang, yan ang rule one ni
Okay.
Pero partner ako ha, alam ni
oh,
Oh.
Emer ito ha, partner ha,
Chairman Ricky. Oo.
Yan ang tinatawag nilang smart eating.
hindi na ako kumakain lechon. Mula December one hanggang thirty-one, hindi ko na kinakain yung lechon.
Hindi ka na kumakain ng lechon. Naku, naniwala ako dyan.
Ay, ang bait naman.
Oh, for the past uh, maybe ten years.
Ako. Nasa ilan. Meron akong kilala, bumibili pa eh.
Very good boy.
Oh, maski na one-fourth,
Very good.
Basta Christmas, December, hindi na partner ako kumakain ng lechon kasi kinakain ko naman siya the rest of the year.
one-fourth eh. Oh. <laughs>
Ah, kaya pala talagang salbahe itong si Partner Ricky.
Hindi ka bumibili dahil the rest of the year.
Oh, naughty boy, naughty boy, hindi na good boy.
Naughty boy, naughty boy. <laughs> Naughty boy.
Eto na ha, serious talaga. Kaya natin magkaroon ng pagdiriwang, kaya po natin mag-enjoy.
Hmm.
Pero kailangan tinatawag ng smart eating. Mula ngayon, pagbawasan po natin ng konting-konti ang mga intake natin.
Mm-hmm.
Halimbawa, kung sanay po tayo sa dalawang tasang kanin kada mealtime, dapat bawasan na sa isa.
Mm-hmm.
Isang tasa na lang.
Isang tasa na lang.
Kaya natin.
Mm-hmm.
Kaya ba?
Maski na kalahating tasa, pwede.
Okay? <laughs> Hindi isang bandehado, ha?
<laughs>
Okay. Bakit? Para pagdating ng Disyembre, sasabihin mo, ay, maluwag ang pantalon ko, maluwag ang damit ko. Pwede naman ako kumain ng konti para ma-enjoy naman ako. Diba? Number two, kailangan magkaroon ng mindset.
Yes.
Can you say mindset?
Hmm.
Siyempre.
Kailangan magbigay ng permiso sa sarili. Kayo mismo, hindi kami, magbibigay permiso sa sarili na mag-calorie control.
Mm. Nako, hirap calorie. Calorie na naman.
Hindi kung kumakain ka at ibang taong magsasabi sa iyo, oh, bawal yan.
Control na naman.
Walang mangyayari sa buhay mo eh.
<laughs>
Dapat, kung tutuusin po natin, kailangan galing sa sarili yon.
Dapat nga, tini... Yes.
Kusang loob po natin yan.
Aba. At iba, tinitimbang pa.
So,
Tinitimbang pa iba, no?
ayun. Kaya kailangan mindset po natin na ako mismo gusto kong mag-enjoy sa Christmas pero ayaw kong tumaba. So, anong gagawin natin ngayon?
Mm.
Kailangan magbawas ng calories ngayon.
Ngayon na.
Pero yung, yung desisyon galing sa, sa utak mo o sa kaisipan mo ay dapat galing talaga sa sarili. Hindi galing sa nutritionist, sa doktor, o sa magulang mo, o husband mo, o asawa mo.
Mm.
Dapat galing sa iyo, okay? You have to make that clear.
Yes, yes. Ay.
Bakit? Ang resulta, kapag ginawa po natin yan ay after Christmas or New Year, wala tayong weight gain.
Ah, oo nga, ano.
Hindi tayo nag-gain ng weight eh. Kung, sa, kung iniisip po natin ngayon na I don't want to gain weight, but I will be watching my calories.
Ah. Controlled. Mm. <laughs> Yes.
Okay? Madali lang yan.
Oh.
Sige, hindi kayo believe sa akin. Ha? Number three, okay na, hindi naman fifty percent.
Hmm.
Okay na magkaroon ng thirty percent mentality.
thirty percent.
Ano yung thirty percent? thirty percent, ibig sabihin, bawasan na natin ng thirty percent ang kinakain natin mula ngayon.
Ayun. thirty percent ibawasan ang kinakain natin ngayon. Mula ngayon.
Let's say, kung isang pinggan, buong pinggan para siyang bundok na, malaking bundok ng pagkain, bawasan mo ng thirty percent yan.
Hmm. <laughs> Oh. Ayun. Heal na lang, heal. Okay, heal na lang.
O, kaya yan ang tinatawag kong thirty percent mentality.
Okay.
At ang unang babawasan po natin ay ang matamis at ang alak at syempre ang carbohydrate.
Ang matamis. At ang alat. Very good. Very good.
Okay, number four, kailangan maging fit ngayon din. Napakasimple po mga kababayan. Mag-walking lang tayo.
Oh, yes.
Yan po ay makakatulong sa ating puso, sa ating blood sugar, sa ating blood pressure, at sa ating immune system.
Yes. Mm-mm.
Serious po ito, hindi biro po ito. Ang taong nag-e-exercise araw-araw, kahit fifteen minutes a day, ay talagang magkakaroon ng isang katawan na mas malakas.
Yan. Parang si Kuya Chairman Ricky. Araw-araw nagwo-walking sa golf course.
Oh, number five, dapat maglakad po tayo araw-araw, rain or shine.
<laughs> Mm-mm. Mm-mm. Yun. Rain or shine, ha? Wala.
Hmm.
Talagang tuloy-tuloy.
Oy, ano, ah, Cory, pagka golf, ah, one thousand four hundred calories ang nasusunog.
Oh, oh. Nauubos.
Very good.
Galing.
Hindi lamang golf, ano? Yung mga tao na naglalakad lang papuntang opisina, hinahabol
Lahat.
Oo, oo, more
ng bus, jeep.
Naku.
walking.
At yung mga naghihintay na L R T, M R T, naku, dami niyan.
More walking.
Oo.
Oo.
Oh, ito naman, number five, follow the gulay muna diet.
Follow the gulay muna diet. Paano ba yun?
Oo. Anong ibig sabihin nun? Kapag magme-meal time na po tayo, ang unang dapat natin kainin ay gulay.
Mm-hmm.
Hindi kanin, hindi karne, ang gulay ay dapat mauna.
Mm. Yes, gulay muna.
Bakit? Kasi pag nauna ang fiber sa loob ng ating tiyan, mapupuno ang ating tiyan ng fiber.
Oo. Mm-hmm.
Kaya, mababawasan ang ating appetite to eat more.
Mm-hmm.
Yan ang tinatawag na smart eating.
Smart eating, unahin ang gulay. Veggie first.
Unahin ang gulay.
Yun. Oh, um, magpakabusog tayo.
Ang resulta po, promise, weight loss.
Bah, ganda. Saka mukhang gaganda daw yung kutis mo para magiging fresh daw pag veggies.
Siyempre, tingnan mo ang kutis ko.
Ganda nga, no? Parang porcelana, oh. Parang, ikaw ba yan?
Tingnan mo yung kutis ko.
Ah, ito rin, Ricky, Rix. Parang A I na yan, ah.
<laughs> Sunburn ka.
Ganda.
Uy, pero may mga kayumanggi, maganda ang kutis.
<laughs>
Kahit medyo dark, yung kayumanggi ka, pero maganda yung partner Ricky, yung kulay mo ay usong-uso na sa mga beauty pageants.
Yeah. Mm. Ayan, yung pala ang kulay mo, pare. Sikat pala yan. Oh.
At saka iba ang, iba ang sunblock ko sa mukha
Like kayo,
Ba, mukha nga.
ah, may sunblock siya.
kaysa sa arms.
Mukha nga. May marka ng ano
Oo.
Okay.
dyan. I am Republican. Nakalagay, oh.
Ito, ang taong kumakain na mas maraming gulay,
Ayun, oh. Nakalagay. <laughs> Uh.
Uh,
mababawasan ang kanyang carbohydrate, mababawasan ang kanyang protina.
Mm. Yes.
Hindi ko naman sinasabi huwag kayong kumain ng carbohydrate, protina. Sinasabi ko lang, iwasan lang ang overeating, no?
Sarap nun eh.
When you eat more vegetables, mas mataas ang fiber.
Mm.
At lalong gaganda ang ating digestive system.
at gaganda ang kutis.
Okay? Gaganda ang kutis, I promise you that.
Tingnan mo si President Trump. Ang ganda ng kutis.
Yes. Oo. Eh, yung guest natin mamaya, yung governor ng Leyte, ang ganda ng kutis, saka ibang ano.
Bakit? Gulay ba ang kinakain niya? Hamburger lang yata eh.
Oh. <laughs>
Uy, kinongratulate ko na ba si President Trump?
Yes, of course.
Oh, hindi pa.
Okay, congratulations sa bagong Pangulo ng United States of America.
Congratulations. Eh, yun ang, yun ang, yun ang pinili ng Amerika. Anong pakialam natin dun? Di ba?
<laughs> Oo.
Kami pa nagko-comment, M F.
<laughs>
Wala kayong pakialam. America nag-decide. President Trump, congratulations.
Yes, kung ah, oh, yes.
Okay, sino man ay magiging Pangulo ng kanyang bansa, ay pinalad ng Panginoon din, di ba?
Importante, peaceful. Yes. Igagalang. Yes. Galing, galing talaga ng storya niya. What a story, a comeback story. Yes, yes.
Okay.
Mm-mm.
Uh,
Okay, comeback talaga ngayon ng ating bewang.
Bewang.
okay.
Yes.
Okay. Number eight.
Mm.
Gusto nyo talagang mag-lose weight? Gusto nyo?
Oh, ano na ba? Paano ba yan? Ano ba kakainin ko?
Itong pinakamadali. Itong pinakamadali. Hindi ko sinulat dito sa number eight, pero alam natin yan.
<laughs>
Uminom ka muna ng isang buong basong tubig thirty minutes before your meal time.
Ah, pagising. Before your meal time. Oo nga, tama.
Ang buong baso, ha?
Isang buong baso.
Ay talagang mawawala ang inyong craving for food. Pwede rin isa pang method na ginagamit ko.
Oh. Oh.
Kaya mo ba talaga ubusin ng isang buong mansanas o isang buong singkamas bago mag-meal time?
Ha?
Kaya ko.
Wa, ah, oh, ganda.
Ako, ginagawa ko yun sa mansanas.
Mansanas.
O yan, partner, kung kaya mo yan, ang galing mo, saludo ako sa'yo.
Oo. Eh, eh kung ta.
Kahati ko yung aso ko.
<laughs> Taya naman.
<laughs> Kaya pala eh.
Di ba pwede mga mangga, mga pineapple, mga siniguelas?
No, no, no.
Hindi pwede.
Mata- masyado matamis ang pineapple. Kaya apple at singkamas.
Okay, dapat talaga um, singkamas. Okay.
Kung kaya niyong ubusin isang buong mansanas or di kaya isang buong singkamas na mas mura,
Okay. Okay, next.
Okay.
pag kinain po ninyo yan, tapos magla-lunchtime o dinner kayo, siguro you will cut by half, fifty percent, mababawasan sa food intake mo.
Yeah.
I promise you, ang taong gumagawa nitong regimen, weight loss, five pounds in ten days, kaya.
Hmm. Wow. Kayang kayo pala.
I promise.
Yun na lang kainin ko.
Galing sa akin yan. Tried and tested ko yan.
Kaya pala balingkinitan ka pa pa rin.
Tapos number nine, kailangan talaga matulog on time.
Oh, sleep on time. On time.
Regular bed hours ang kailangan ng ating katawan, mga kababayan.
Yo, maaga, maaga.
At syempre, number ten, kailangan magpahinga kung nararamdaman nyo na pagod na pagod ka na.
Rest. Ayun, tama, tama.
Rest when you're tired.
Oo, yung mga ating kaibigan, rest muna.
Don't push yourself. Don't push.
Rest when you are tired.
Oh, yes.
A little bit, patski na siesta ng konting mali, mabilis. thirty minutes. Power nap. Yan. Rest. Very good.
Yeah.
Yan na ba yun?
Tapos itong positive thought natin, mga ka- ka- kaibigan, mga kababayan, ito ang ating positive thought for the week.
What's our positive thought?
Walang imposible sa buhay kong malakas ang pananalig ko.
Ah, yes. In English, strong faith.
Diba? There is nothing impossible if my faith is strong.
Okay. Possible. Yes, steadfast faith. Oo, tama. Keep the faith. Ayun ang sabi dyan.
Ha?
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Keep the faith.
<laughs> With the Lord.
Keep the faith.
Ayun, keep the faith. Very good, very good, very good. Yan, galing. Binabati.
Break muna tayo. Break muna tayo.
Break muna tayo.
Okay.
It's four forty na. Magbe-break muna tayo. At nandito na si Governor ng Leyte sa pagbabalik ng Kaya Mo Yan!
Kaya mo yan.